Meron tayong gagawin challenge dito sa Barangay San Mariano, sa may Pasong Kalabaw. Dapat alam nyo to ha. Alam nyo tong lugar na to. Dito sa Santa Rosa, sa may Barangay San Mariano, Pasong Kalabaw. Ayan, maglagay po tayo ng sticker, saka meron tayo pang load. Ayan. Ayan, sana alam nyo to ha. Ayan. Ayan, may akasya dyan oh. Ayan, may kamichile. Ayan. Hanapin nyo po. Ayan. Challenge lang po ito, pang load saka sticker. Ayan, dito tayo mag-iiwan dito sa Pasong Kalabaw. Challenge lang po ito, pang load lang. Ayan, galing po akong ano eh, galing po akong nag-fishing. Ayan po. Ayan po yung pamingwit ko. Ayan, i-upload ko po ngayon to. Kung sino po makakakuha, comment lang po kayo. Ayan, like, share, comment po para dumami po yung maghahanap. Para mas maganda, mas marami naghahanap. Ayan, ibabaw natin dito sa may tumana. Ayan, ito yung ano ni Sangkong Danilo, bako. Ayan, ano tayo. Pipicturean ko po kung saan naka ano yung sticker sa yung palud. Ayan, pa-share po para dumami yung ating maghahanap. Tapos comment lang po kayo kung sino makakakuha. Ayan po, ito. Ayan ha. Ayan po, sticker saka po yung meron tayong pang load. Ayan, tatabunan ko po, bahala na po kayong dumiskarte. Kung makikita nyo, sana makita nyo, pang load din po ito. Sayang. Ayan. Ayan mga boss, kayo na bahala maghanap. Comment lang po kayo, huwag niyo kakalimutan i-share. Ayan. Ayan, pipicturean ko po kung saan naka ano, bahala na po kayo. Ayan, basta po dito lang yan. Ayan, sa may akasya. Ayan, mayroon tayong kamichile, ayan oh, dalawa. Ayan po yung bako ni Sangko. Ayan po mga palatandaan, dito ko lang po binaon. Ayan, challenge lang po ito, pang load saka sticker. Ayan po ah. Pipicturean ko po para ano, matandaan nyo kung saan. Basta panoorin nyo mabuti yung ano, video.